Ano tay, kumusta? Kumusta ka na?
Eto okey naman, medyo okey naman ang pakiramdam.
Yung gamot mo, tinitake mo pa ba?
Oo. May
Pero yung pakiramdam mo, wala ka nang nararamdaman na sakit or masamang pakiramdam?
Pagka may gamot, okey naman, wala naman. Pero 'pag nawala ang gamot, siyempre kaya kaya kailangan pa ang gamot.
Yung pagtitinda mo, araw-araw pa din?
Hindi naman, every other day.
Ah, tama yun tay, magpahinga ka pa din.
Oo, nagpapahinga.
Tapos kumusta naman sa pagtitinda? Nauubos naman?
Oo, minsan hindi, minsan nauubos. Mangyari kasi talagang ang panahon ngayon talagang matumal.
Ah, matumal.
Oo.
Sige tay, bigyan na lang kita ng ano, pandagdag sa kita mo ngayon.
<chuckles>
Okay? So, wait lang.
Bibili pa ako ng harina, eh.
Ito tayo, sa'yo na yan, ah. Tago mo na, pandagdag mo yun sa
Bibili ako ng harina.
benta mo. Ah, gagawa ka ng paninda mo ulit.
Oo, para bukas.
Tapos bumili ka na din ng bigas, tapos ulam.
Oo nga, bigas, ulam, harina.
Okay? Huwag kang magtipid sa pagkain, basta importante kumain sa araw-araw, okay?
Oo nga, eh, oo nga, gano'n nga, eh.
Basta asahan ba, ano din ulit, lalago din ulit yung kita mo. At saka malay mo may mga magpaabot pa sa atin.
Oo, yun nga, eh, baka naman sakaling may awa ang Diyos, eh, marami naman tumulong sa atin sa bandang huli.
Malay mo naman tay.
Oo.
Tsaka di pa din tayo nawawalan ng pag-asa.
Oo, hindi.
Malay mo may magpaabot sa'yo ng tulong doon sa pangarap mo na pares, di ba?
Oo, yun nga, eh, oo. Oo, oo, kahit na hindi yung pares basta basta meron lang, oo, may business lang na ngayon kung dumating naman ang time may swerte, makapundar ng para sa pares, hindi lalo magaling, 'di ba?
Kahit hindi na pares. Basta may business ka lang na ano, consistent. Ah, sige. Sige tay, mag-iingat ka lang ha. Ingat ka palagi. Masaya ako kasi wala ka ng sakit ngayon.
Oo na.
Pero ano, pahinga.
Oo, yun nga ginagawa ko.
Huwag araw-araw kahit papaano.
Pahinga isang araw, tinda isang araw, pahinga, para hindi nawawala yung Oo, naku, ang init ngayon.
Yeah, okay. Saka lagi kang magdala ng tubig tay, para kasi mainit yung panahon na ngayon. May tubig ka lagi. Kaya nga eh. Sige tay, ingat ka palagi.
Sige, maraming salamat na lang, sa mga nagmamahal sa akin. God bless.
Wala nga naman tay. Ingat po ha.
<chuckles> Oh, sige.
Bye-bye na.
Oh, so pupunta na ako sa palengke, ah.
Di, buti nakita nga kita dito eh. Dinaanan lang kita.
Oo.
Ingat tay.
<chuckles> Ah.
Bye-bye.